Honda TMX 125, sira na ang ito, pinaka-sprocket yung pinaglalagay niya. Kaya kalog na kalog na. Kalog, yan. Kalog, oh. Oh. Sobrang kalog na. So, kakalasin ko ito ng lahat ito kakalasin yan. Para ma-pull out ko itong pinakamismong gulong niya. Okay, kalasin na natin. Okay yan, nakalasin natin. Balo ang tatanggalin dito ito. Ayan, apat na yan. So, yan ang kalog, oh. Sira-sira na, napabayaan na. Ayan. Ito kakalasin natin ito. Tapos tatanggalin yung pinakalock. Para ibig sabihin makita natin yung loob. Okay? Okay naman. Ito naman pag-alis ito, gagamit lang ito pambuka. Ayan o. Pagkaangat lang naman ito. Ito yung pinakalock niya. Ayan yung lock. Ayan na. So, pag tumatakbo kasi ito, nagagaganon. No? So, ang aking the best na gagawin dito, kasi ito, ano na ito, pakita ko sa inyo ha. Sigurado yan, upod na. O, ayan, oh, malalim na siya dito. Kinakailangan ito, aangat siya dito. Ayan, ito aangat dito. Yan, dapat nakaganon siya. So, ang the best na gagawin ko dito, lalagyan ko siya ng washer dito, dito. Ito. Dito. Para ibig sabihin, ito aangat. Okay, ganun ang gagawin ko. Okay, ito. Kasi malalaki itong washer na ito eh. So, pinutol ko para lalagyan ko siya ng washer. Kasi kalog siya eh. Kaya yan, lalagyan ko siya ng washer. Para aangat siya. Ganun lang ang pag-DIY. O, ayan o. Tapos saka lalagay yung lock. Para ibig sabihin, hindi siya gaganon. O, lagay natin yung lock. Madali lang maglagay ng lock. Ang mahirap yung pag-alis kung wala kang ganitong pliers na long nose.
Ito yung luma. Bali ito, pinalitan ko na ng bago. So, ayan, okay na siya. Ilalagay na lang yung cover. Wala na siyang kakalog-kalog, oh. Ayan, oh, kinakalog ko yan, oh. Wala na. Ito ayon lang dito sa aking ginagawa. Ayon lang sa aking karanasan na ganito yung ginagawa ko. So wala namang nagiging problema.